Huwag mo itong laruin. Ang spell na ito ay matindi at hindi dapat gawin nang hindi ka handa. Isang beses lamang ito pwedeng gawin at huwag kang magkakamali. Kailangan mo ng litrato niya at litrato mo. Titigan mo ang litrato niya ng 5 minuto at ibuhos mo ang pagmamahal mo sa kanya. Sambitin ang mga salitang nais mong sabihin sa kanya. At pati na rin ang mga bagay na gusto mong gawin niya sa iyo. Sa likod ng kanyang litrato ay isulat mo ito, Madala, Inopike, 086. At sa likod ng litrato mo ay isulat mo ito, Mafala, Kinoke, 082. Itali ang dalawa gamit ang panaling pula at patakan ito ng kandila. Ilagay mo ito sa iyong damitan at ipanatili mo ito doon. Kapag nagparamdam na siya at nangyari na ang iyong nais, iibain mo ito at ipaanod sa dagat.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.